I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I want.
Totoong lahat ng exercise ay mabuti sa ating katawan at kalusugan. Subalit, may mga ilang exercise na hindi dapat gawin dahil ang mga ito ay magdudulot sa atin ng panganib sapagkat nalalapit tayo sa injury na maaaring maidulot ng mga exercises na ito. O di kaya'y hindi gaanong epektibo ang exercise na ito, dahilan upang maging mabagal din ang paglaki ng ating muscle.
We don't care what they all.
Ang behind the neck lat pull down ay lubhang napakadelikado sa ating leeg. Mapapansin na pinipilit nating dalhin ang ating mga kamay sa likod ng ating leeg, kung saan hindi komportable sa ating leeg ito. Maaaring magdulot ito ng pagkaipit ng ugat sa ating leeg. Isa pa, sa maraming pagkakataon, dito lang sa Praktisado Gym, marami nang tinahi ang ulo dito dahil sa paggawa ng exercise na ito. Bagamat wala namang damage o lamat ang cable dahil sa sobrang bigat ng weights, sa hindi inaasahan, minsan napuputol ito dahilan upang tumama ang bar sa likurang bahagi ng kanilang ulo. Dahil sa mga pangyayaring ito, ipinagbabawal ko na ang exercise na ito dito sa gym. Eh bakit nga ba ginagawa ito ng ilan kahit pa delikado ito? Bukod kasi sa mga nakikita nila na ginagawa ito ng mga banyagang bodybuilder at talaga nga namang malalaki ang back nila. Eh akala natin dito lang sa behind the neck lat pull down nila nakuha yon. Hindi mga kaprakti. Ang totoo, marami pang mas magagandang back exercise ang ginagawa nila kaya lumaki ng husto ang kanilang back, lalo na yung upper back nila. O di kaya ay maaaring sa tulong na rin ng steroids, kaya bukol-bukol ang likod nila. Pero kung talagang gusto mong gawin yan, kahit hindi komportable sa leeg mo, huwag mong gawin yan gamit ang machine. Sa halip, gawin mo ito gamit ang pull-up bar. Mas ligtas itong gawin kesa sa cable machine dahil walang mapuputol na kable.
I'll give your girl like a snake.
Get me out of my head.
Dati ginagawa ko rin ang upright row gamit ang EZ bar. Pero napansin ko na hindi komportable yung leeg at balikat ko kinabukasan pagkatapos kong gawin ito. Muli, gaya sa behind the neck lat pull down, ang paggalaw ng upright row gamit ang EZ bar ay hindi normal na kumikilos ang ating mga kamay, sapagkat naka-steady o permanente ang pagkakahawak natin sa bar. Lalo na yung pipilitin mong itaas pa ng husto. Pansinin nyo yung posisyon ng mga kamay. Hindi ba't parang binabali ang ating wrist? Delikado na sa kamay, delikado rin sa balikat at leeg. Sa halip na EZ bar ang gamitin o long bar, mas ligtas gamitin o mas ligtas gawin ang upright row gamit ang dumbbells. Dito makikita na tuwing iaangat ang mga dumbbells ay kusang maghihiwalay ang dalawang kamay dahil walang pumipigil, sapagkat ito ang normal na paggalaw ng mga kamay. Hindi masakit sa kamay dahil komportable mo itong nadadala at hindi rin masakit sa balikat dahil malayang kumikilos ang mga kamay. Dahil dyan, mas makukuha mo yung benepisyo ng upright row gamit ang dumbbells kesa sa EZ bar.
ESPN, yeah. I'll be on top of the 10, yeah.
Tinigil ko na rin ang paggawa ng dumbbell pullover. Ito para sa akin ha. Kasi hindi talaga ako komportable sa exercise na ito eh. Una, sa pag-setup pa lang, di ba? Ang hirap humiga sa gitna ng bench na dala-dala mo yung mabigat na dumbbell. At kung sobrang bigat, kakailanganin mo ng alalay na mag-aabot sa'yo nito. Pangalawa, minsan may pagkakataon na hindi na natin makontrol yung bigat, lalo na kapag pababa na yung direksyon. Minsan na ibababa mo ng husto eh, dahilan upang sumakit ang ating mga balikat. Kaya, sa halip na pullover ang gawin ko, lumipat ako dito sa straight arm pushdown. Ganon din ang makukuha mong benepisyo, gaya sa pullover. Sa paggawa ng straight arm pushdown, pwede ring straight bar ang gamitin dito. Pero mas komportable ako sa rope. Mas madali at ligtas itong gawin kesa sa pullover dahil ito ay machine.
I promise, have no doubt, I'm all in, here I go now.
Tiyakin nyo lang na sa pag-extend ng mga kamay o yung sa pataas na direksyon ay huwag nyong isasama ang inyong balikat o huwag itong iaangat dahil maaari kayong magkaroon ng shoulder injury.
Yo, destined to be great, yo.
We gon' make it all the way.
Huwag ding iunat ng husto ang mga kamay dahil mapupunta ang puwersa sa ating mga kamay, lalo na sa triceps. Sa halip, ibaluktot ng bahagya ang mga siko at mula sa siko, dito kayo kumuha ng puwersa upang masapul ng husto ang ating lats o palikpik kung tawagin.
I should be famous instead, yeah. I will not stop till I'm dead, yeah. Never let them hate, tell them I'll be great. It's gotta be
Para sa akin, ang alternate dumbbell curl ay hindi mabisang exercise pagdating sa ating biceps. Sa pagpapalaki ng muscle, kailangang ma-stress ng husto o mahirapan ng husto upang mas malaki ang tsansa ng paglaki nito. Pero dito sa exercise na ito, hindi ka masyadong nahihirapan. Bakit? Tignan nyo, kapag inangat ko yung isa, gagalaw lang o aangat lang yung kabilang kamay kapag nakababa na yung isa. O di ba ang tagal na nakakapagpahinga yung nakababang kamay? Sa halip na alternate ang gawin, pagsabayin mo na lang ang dalawang kamay. O di kaya ay yung isang kamay muna. Pagkatapos ng isang set, yung kabila naman. Mas okay pa yung mga ganito.
I'm all in, here I go now. Calling you all out. Take hostage, the pros now. They novice when I throw down. We gon' make it all the way. We don't care what they all will say. Don't listen to the hate, no. Listen.
Subalit, nagiging epektibo pa rin ang alternate dumbbell curl kung isasama mo ito sa isa pang exercise o tinatawag ding superset. Ang superset ay kombinasyon ng dalawa o higit pang exercise na gagawin mo ng walang pahinga o tuloy-tuloy at binibilang lang ito na isang set lamang. Halimbawa, ang unang exercise na gagawin mo ay dumbbell curl. Pagkatapos ng 12 reps o kapag hindi mo na kayang iangat, isunod mo dito yung alternate dumbbell curl. Dito mas magiging epektibo ang alternate dumbbell curl sapagkat napagod na yung biceps mo mula sa nauna mong ginawa. At dahil hindi masyadong mahirap ang alternate dumbbell curl, makakagawa ka pa dito ng ilang reps pa. Kumbaga, naisagad mo pa yung lakas mo dito, kung saan mas malaki ang muscle tissue damage na isang paraan sa mabilis na paglaki ng muscle. Uulitin ko ha, kapag alternate dumbbell curl lang ang gagawin, hindi epektibo. Pero kapag isinama mo ito sa ibang exercise, mas epektibo ito.
My fate, yeah.
Put me on ESPN.
Sa paggawa o paggaya sa mga exercises, huwag nating ipilit ang ating sarili kung hindi tayo komportable dito. Minsan kasi, kapag ginawa natin yung kakaibang exercise, na makakaramdam tayo dito ng kakaibang pump. Natural, bago sa'yo yun eh. Pero sa katagalan, baka injury na yung maramdaman mo. At na nabanggit dito ay para sa akin lang. Kung sa tingin nyo ay okay naman kayo sa mga exercises na yan, edi ituloy nyo lang. Basta ang mahalaga, hindi kayo nai-injury. At lagi kong sinasabi, ang paglaki ng muscle ay hindi nakukuha sa pagbubuhat lamang. Dahil kailangan mo rin dito ng sapat na tulog at tamang pagkain. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
We don't care what they all will say. Don't listen to the hate, no, listen to my fate, yo. Yeah, we like to go. Put me on ESPN.